Hi guys and welcome sa aking lifestyle vlog. So, ako ngayon ang toka ng pagluluto ng aming hapunan naming mag-ama dahil syempre nasa trabaho ang aking amore. So, napakasimple lang ng lulutuin ko ngayon at siguro ay lagi nyo na nang napapanood sa Facebook o sa YouTube. Dahil nga mahirap magawa ng content ngayon, so <laughs> makikiluto din ako. <laughs> So, ang menu natin ngayon ay nilagang ribs ng baboy. Yan, kita nyo naman. Ito ang ating ribs. Binili kanina ng aking amore. So, ito ang aming pang-ulam ngayon. At halika kayo, samahan nyo akong magluto. So, syempre, para sa ating mga ingredients, napaka-basic naman yan. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, syempre, ang ating mga gulay, patatas, at repolyo lang. Yan. Napakadali lang nito, guys. Lagi ko itong niluluto. Ito. Yan. Gayat na, pare. Pwede nyo na lang yung kahit anong gusto nyo. Kung pinitpit ang gusto nyo bawang o ano, bahala na kayo. Ilagay lang natin yan dyan. Yan, pare. Ganyan lang, kadali. Kasi hindi sadya ako kusinero, kaya ako lang nagluluto para sa mga anak ko pagka may trabaho ng asawa ko. Tsaka pagka nasa bahay na rin ang asawa ko, paminsan-minsan ako nagluluto pag hindi ako sobrang pagod. Tsaka pagka may request na luto sa akin, minsan kasi gusto din yung niluluto ko eh. Nakakachamba.
Sana all.
Tapos syempre, ang ating sibuyas. Kakaiyak. Ganito daw yung sweldo. Parang sibuyas. Habang nakikita mo nakakapaluha na habang tinatalupan mo. Ganyan natin sweldo, parang sibuyas. Habang pinaghati-hati, nakakaiyak. So, yan, sibuyas. Halo natin yan. Kailangan din natin paminta.
Wow.
Yan. Tapos tutubigan lang natin yan at ilalaga ng isang oras. Siyempre, yung magpapalasa sa ating nilagang ribs. Sa atin, Knorr, dito, tawag dito dado. Yan. Hintayin lang natin yung bumulak ng bumulak. Sige, lagyan na rin natin ng asin para may lasa na siya habang bumubulak. Yan. So, yan. Kalahating oras na yan bumubulak. At ilagay na natin ang patatas para lumambot kagad. Ayaw pumatak. Yan. Ito na ang ating nilagang ribs. Mukhang masarap ang sabaw, ha. Mamaya natin ilalahok ang repolyo. Tama-tama lang. Yun. Lagay na natin ang repolyo. Diba? Yan. Kasi malambot na siya. So, ilalagay na natin ang repolyo. Tapos, pagkatapos niyan, luto na yan. So, heto na guys, ang ating nilagang ribs ng baboy. Yan. Malambot na malambot na ang karne. Pati siguro ang mga gulay, malambot na malambot na. Mawawala na naman ang diet ng aking asawa mamaya pagdating niya sa laboro, mamaya 1 p.m., 1 a.m. Pagkasundo ko, sigurado ko mapapakain yun ng kanin. Tamang-tama sa malamig na panahon. So, yun lang guys. Salamat sa panonood at hanggang sa mga susunod na video.